Sa libis ng isang bundok, may matandang sa susulpot, mahina't uugod-ugod, sa prinsipe ay dumulog. Paglapit ay hinawakan, tiningnan ang kalagayan, saka kanyang dahan-dahang inihiga ng mahusay. Ang salanta at nalamog na katawan ay hinagod, sugat at lamang na lasog, pinaglalagyan ng gamot. Samantalang ginagawa ang magandang kawang gawa, kay Don Juan ang matanda ay masuyong nagsalita. O prinsipe, pagtiisan ang madla mong kahirapan, di na maglalaong araw, ang ginhawa ay kakamtan. Parang isang panaginip ang nangyari sa may sakit. Noon din ay nakatindig, dating lakas ay nagbalik. Ang sarili ay minalas, bakas may wala ang sugat, naayos ang butong linsad, kiyas niya'y walang bawas. Di masukat ang paghanga sa nakitang talinghagat, sa sarili ay nawika, tila Diyos ang matanda. Kung hindi man ay totoong himala ng Diyos ito, napakita nga sa taot nang ang loob ay magbago. Saka makailang saglit, ang matanda ay lumapit, yumapos ng buong higpit at ang wikang nananangis. Utang ko sa inyong habag, ang buhay kong dinautas, ano kaya ang marapat iganti ng abang palad? Ang matanda ay tumugon, kawang gaway hindi gayon, kundi iyay isang layon, ang damayay walang gugol. Sa kaiyang kawang gawa na sa Diyos ang tadhana, di puhunang magagawa ng sayamay magpasasa. Huwag nating tutularan ang ugaling di mainam, na kaya lamang dumaramay ay nang upang madamayan.
Lalong banal na tungkulin na sa dusay tangkilikin, sa mundo ang buhay natin parang nagdaraang hangin. Don Juan, di ko hangad tapusin ang pag-uusap, ngunit iyong isahagap ang ama mong nililiyag. Malaon nang naiinip sa hindi mo pagbabalik, karamdamay lumalawig, baka di na makatawid. Kaya nga magmadali ka ng pag-uwi sa Berbanya, ikaw lamang ang lagi ng pangarap ng iyong ama. Ang dalawa ay nagkamay bago sila naghiwalay. Matanday sa kabundukan, sa Berbanya'y si Don Juan.